Isa po sa napakalaking benepisyo na nagtatrabaho po sa video production na kagaya ng sa first video ay ang makapunta sa iba't ibang mga lugar sa Pilipinas na hindi normally pinupuntahan. Kung ikaw po ay merong pera, ay siguro pupunta ka na at magsishopping lamang. Pupunta ka pa naman sa Tawi-Tawi na dulong-dulo na at hindi mo alam kung ano ba ang nandoon. Sa pamamagitan ng paggawa ng isang assignment, ay nadidiskubre mo ang isang lugar na napakaganda. Isa lang po ang pwede kong sabihin dito, pwede kang huminga dito ng hanggang baga ang tawag nila, sapagkat fresh na fresh ang hangin. Fishful na fishful din. Ito po, hindi po ito Ihawan Festival. Pero nakahilera po dito sa market side ang mga inihaw na mga isda. Sa nakakailang kilo naman ang benta mo na inihaw sa isang araw?
Ah, di bali, depende lang ho sa maraming tao. Minsan, makakaraos ko kami mga sa loob ng isang daan po.
Isang daan.
O, sa isang araw po. Isang daan piraso.
O magkano ang isang isang piraso? Magkano isang piraso?
Ang bili namin ho sa palengke yung ganito, mga sampung piso ho.
Tapos,
Ang binta namin mga kinse, ganun.
ah, so may limang piso kayong kita naman.
Opo, kasi bibili pa po kami ng uling. Saka panggastos namin po sa yelo, ganun ho.
Katutubo ba kayo rito sa Tawi-Tawi o Ilocano kayo?
Ah, Ilocano po yung misis ko, taga-Tarlac.
Oh, sabi ko na nga, mga Ilocano talaga. Ayun, si misis niya, oh. Ilocano ka nga raw. Ayun niya, mat may katoy man ta, wag tungtong ta. Umay katoy, magkatoy, magkatoy.
Oo na.
Umay katoy tagtungtong ta, ni Ilocano ka eh.
Wan, magtungtong kayo, mag-Ilocano.
Imbaga kami nga kwakit, urin no winlo ti papanan nyo, adda ti Ilocano.
Wan.
Eh so ti kwa, ibagbaga kanya datatay, urin ninyo ti papanan nyo, adda latta ti Ilocano, kuna.
Wan.
Una, kaya kami nakasawak dito, iso nga naka naikabel dito, nagadayo nga rod ka. <laughs> Ah, dito ti pagnagnegosyoan mi, iso nga dito kami nga na-steady.
Uh, talaga nga, mm, love troubles.
Oo.
Uh, apay niya, taga Tawi-Tawi talaga ni mister.
Ah,
Wan, taga dito po ako.
Taga-tawa-tawi.
Ha?
Taga dito po ako, pero matagal po ako nagtrabaho sa Manila hanggang nakapag-asawa po ako ng...
Ito ito.
Oh, nakapag-asawa po ako ng Ilocana.
Taga kayo, Uncle?
Ah, nabayag ka to yan, nabayag.
Ah, nabayag kami, pero ag-vacation kami di last two thousand six.
Wan.
Kumusta tinegosyo dito eh?
Ah, napintas met, napigsa. Kaya lang, ag, ag, agre-rent kami lang gamin.
Nagkaraos naman po, di buhay.
Peace and order, kumusta to eh?
Eh, nasiat met, Uncle.
Awan ti gulo-gulo to eh.
Awan po.
Awan met, nasiat met.
Kami po dito lang po.
Ano-ano pala ang ano, ano-ano pala yung mga tribes na nandito?
Dito, ah, Sama, nandoon na yung sinasabing Badjao kasama sa ano ng Sama. Generally, ang tribe na sa ano dito is Sama, then followed by Tausug. Yung Tausug parang migrant lang from Jolo.
I see.
Yung, oo.
Yung Badjao, hindi ba ito yung mga nakatira sa mga tubig, gano'n?
Oo, yung makita mo dyan sa ano sir, karamihan dyan sa mga, sila yung mga gypsies na ngayon hindi na sa tubig yung tirahan nila, majority na sa stilt, on stilt yung bahay nila.
Mga kaibigan, napalibutan tayo ng mga tipi, ito po mga typical na Badjao. Pero ito, ipapakita ko lang sa inyo, hindi Badjao, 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 Bajing. Hi, good afternoon!
Hello, good afternoon to.
Oh, taga rito po kayo?
Yes, taga Tawi-Tawi ka po kami.
Oh, akala ko mga Badjao kayo.
Ah, hindi actually, ano kami, mixed blood.
Bajing pala. Aha.
Half Badjao, half Tausug.
Ah, okay. I- Siya, ikaw naman, hap.
Pareho rin kami.
Hap, hap.
Half-half. <laughs>
<laughs> Okay, hap, hap ka ba?
Oo. <laughs>
Okay, ah, ito parlor.
Oo, parlor to. Ito, usually lang magbebenta dito sa Tawi-Tawi, ganito.
Ah, uh, kumusta naman ang negosyo?
Ah, <laughs>
Anong pangalan nila?
Matet.
Matet!
Oo.
Oh. <laughs> De Lion?
Hindi.
Ano?
Ali Usman.
Ah, okay. Akala ko Matet De Lion.
<laughs>
Bakit ano, nag, nagtago, nagtago? Parang mga, yung tawag na, tagong parang daga. Yung,
Eh, hindi kasi minsan hindi sila usually sa mga ganito.
ikaw sanay ka na sa mga interviews?
Not so naman.
Not so. Okay, so what is so, so?
Oo. <laughs> Minsan kasi naranasan ko rin nag- naging ganito, na interview.
Mm-hmm.
Pero siguro sila minsan hindi ganon.
Oh, sanayin mo na sasabihin mo, there is always the first time, di ba?
<laughs> Yes.
This is your third time or your fourth time?
Oo. Ah, something mga six times na siguro.
Six times.
Oo.
Oh.
Pero hindi usually dito sa Tawi-Tawi.
Uh, where?
Ah, sa Malaysia.
Atong niaging gabi, gi-invite ni og birthday sa party na handang butiti.
Malaysia? Are you from Malaysia? Yes. Are you are from Malaysia?
Iyo,
Ah, you are from Malaysia?
Ah, no, I'm I'm from Philippines.
Ah, you're in the Philippines.
Oh, yeah.
Yeah, they said uh, you have a good food here.
Yes.
Oh, can you describe why? Uh, can you tell me?
Mang tao si Bibi Kanjar, mas yata kanjar.
Yeah, can you can you tell me why? Uh, ah, at kala ko naman taga Malaysia ko.
Tagalog na po tayo, Tagalog na tayo po. Magtagalog na tayo. <laughs> Hindi ah, hindi ah, hindi.
Ikaw talaga. Niloloko mo ako eh.
<laughs> Hindi ah, hindi ah.
Mukha ka Malaysian eh.
Hindi, oo nga eh.
Oo.
Pero taga Pilip, taga dito ako po.
Ah, talaga? Oo, ngayon, Malaysian food tong in-offer mo.
Oo.
Marami pang kumakain dito.
Oo, marami, marami. Kasi masarap eh.
Wa mi balo, wa mi balo, di ay kadto makahilo, lo, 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 lo.
One, two, three. Happy anniversary, Philippines! <laughs>
Pabalot nga, kakainin ko to.
Kaya nga masarap. May recipe sila na wala, may mga kwan gamit sila dito na wala sa kwan Philippine restaurant, wala.
Gaano katagal lutuin halimbawa yung ganito?
Five minutes. Five minutes. Pwede na, sir.
Eh, ba't kanina si ma'am, ano, twenty minutes na raw dito?
Kasi naka, naka-steam na yung pansit, naka-steam na siya.
Soto ayam, yung soap.
Mm.
Ah.
Five minutes lang to pwede na.
Eh, masarap. Masarap po. Alam po ninyo yung naiiwan ng kaunti, yung may kaunting tamis, na may kaunting sarsa niya, yung ano, no? May tamis na alat na maanghang. No, ang sarap. Pwedeng pamulo, pamulutan.
Tamang-tama yun, ano niya.
Ito talagang kinapalan ko na, nagpa, ipinabalot ko na kasi kakainin ko mamaya eh. Magsushooting pa kasi kami dito. Inaantay kami ni Robin.
Ah, Robin Padilla?
Robin Del Rosario.
Ah, <laughs> ano?
Oh.
<laughs>
Ato ni aging gabi, i-invite ni Over D sa party na handang butiti. Wa mi balo, wa mi balo, di ay kadto makahilo, lo, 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 lo. Grabe among siya-siya, to grabe among haba, among haba. Pagkataon-taon mo raming malibang. Hey! Wa mi balo, wa mi balo.